Yo, what's up mga ka-jeep trip at mga ka-jeepers? Welcome sa ating GabsTV Night Vlogs. At syempre, nandito tayo ngayon sa Indang Cavite mga boss. At pumunta tayo sa mini EB ng bagong grupo na tinayo ng mga Caviteño dito sa ruta ng Trece Imus, Alfonso Dasma at marami pang iba. Ayan, so etong grupo na to is bago pa lang. Ayan mga boss. Kumbaga, eto pa lang sila ngayon. Actually, pure Cavite jeepneys lahat ang mga nandito mga boss. Ayan. So, iisa-isahin natin to mamaya. So, tara, samahan nyo ako rito. Yon mga boss, magandang gabi sa inyo lahat. Ayan. At syempre, unahin muna natin yung mga pumunta rito. Ayan. Simulan natin dito kay Mantrast. Mantrast Evolution. Ito is gawang Wild Country mga boss. Ayan, ang ganda ng bumper niya. Oh. Ayan. Semi-stainless lang siya. Galvanized yung gilid mga boss. Ayan, oh. Ayan, boss. Kaway-kaway naman dyan. <laughs> Ayan. Sir, makina nito. Makina. Ano makina nito nakakabit? 4BC1, no? Nakaturbo? Ay, hindi. <laughs> Ala ko nakaturbo eh. Ayan. So, ito is 9-seater, boss, no? 9. Ayan, okay. So, it is galvanized. Gawa ni Wild Country. Sir, Orig Wild Country, no? Di yun. Okay, next natin, syempre. Ito naman, biyaheng Indang 13 Dasma. Si Prodigal Son, mga boss. Ayan. Isa rin to sa mga pumunta dito, mga boss. Next natin to si Jowash. Ayan. Dito is gawang Santo Niño special to si ano, Prodigal Son, mga boss. Ayan, no. So, Cavite rin syempre. Okay. Next natin it's si Jowash. Ayan. Ito is hindi ko alam kung sinong maker, pero parang ito is Society, mga boss. Parang ang datingan is Society. Ayan, no. Okay. Nakalimbos na mags, oh. Ayan, oh. Ito is parang waluhan lang. Maiksi lang siya, mga boss. Okay, next natin. Syempre ito si Crossfire. Ayan. Okay. Ang may-ari pala nito is yung may-ari ng Countryman, mga boss. Ito is isa sa kanyang mga unit. Ayan. Gawang Wild Country. Biyaheng Alfonso Dasma. Ayan. Ito is parang 10-seater o 11, ganyan. Okay. Next natin si Gigolo, mga boss. Ayan. Grabe, ang daming kabayo, oh. Ayan, oh. Okay. Napaka-solid yan, mga boss. May manok pa sa harap. Ayan. Si Gigolo 2. So, possible meron pa ibang unit to. Ayan. Naka high ace naman siya na hubcaps. Ayan. Society. Ito is gawang Society All Star, mga boss. Ayan. Isa talaga sa mga pinakamakisig gumawa ng araw ng jeep. Sila Society. Ayan. Wala pang mga Milwaukee noon, alam ko. Saka Wild Country. Society at Malagueña at Hayag. Yan yung mga dating gumagawa. Ayan. Santo Niño, etc. At napakarami pa mga jeepney building, jeepney makers noon. Ayan. So next natin naman ito yung si Lodi Special. Ayan. Ito naman is gawang Milwaukee, mga boss. Ayan. Medyo mahaba-haba. Ah, sampuan lang din. Mga sampuan lang din siya kahaba. Ayan.
Okay. Next natin, meron silang kasamang XLT dito. Ayan. Kulay red. Medyo mahaba rin. Alam ko, hindi naman ito bumabiyahe, parang pang private use lang. Kumbaga support lang. Alam ko jeepney owner din yung may-ari nito. Ayan, okay. Next natin si Crossroads. Ayan. Dito naman tayo. Crossroad Imus Indang. Ayan mga boss. Galvanized naman siya. Okay. Ito next natin, St. Joseph. Ayan. Ito is gawang hayag naman mga boss. Ayan oh. Parang dati siyang pangkargahan or pangkargahan pa rin ngayon. Ayan. Okay, eto. Yung mga typical na itsura ng mga jeep ng Cavite way back eh. Mga ganyan yung ano, parang naka Voltes 5 yung ano niya, yung grills. Ayan. Ito is gawang society naman. Si Stariray. Ayan oh, naka-IA subcab mga boss oh. Okay. So next natin. Ito naman biyaheng SM13. Ayan. Gawang hayag din to mga boss. Ayan. So next natin ito, si Chabo Roots. Okay. Ito is gawang Santo Niño rin mga boss. Ayan oh. So tignan natin. Galvanized lang din siya. Ayan oh. Santo Niño special mga boss. Okay. Next natin is naka 4D32. 32 ba? Sir, 30, 32 ba to? 34. 32 o 34 ang makina nito?
34 na di turbo.
4D34 turbo, no? Ayan mga boss.
Gusto mo, tingnan natin.
Ayan, oh, sige, tingnan natin.
Ano?
Let's
Hoy, kanino ba? Iangat daw, Rio.
<laughs> tingnan natin, tingnan natin, tingnan natin. Ito si Air Force mga boss. Ito is gawang Milwaukee naman. Parang old school pa nga to kasi tingnan mo may kilay pa oh. Ayan. So, titingnan natin si boss. Boss. <laughs> Si boss ang owner na ito. Ayan. Ano makina na ito, boss?
30-40.
4D 30 40. Uy, grabe naman yun mga boss.
Stock lang. Putang ano lang.
Grabe naman yun. Stock lang yan.
Stock lang po.
Sana all stock. <laughs> Ayan, 4D34 turbo. Ayan. So, napakasolid din. Sir, ano model na Milwaukee to?
2011.
2011 pa, no? Kaya pala may kilay pa.
Oo.
Naitignan ko rito eh.
Old school.
Old school na Milwaukee. Ayan, sampuan, no? Sampuan.
Luwag sa 10.
So, ilan ang transmission? Kinta lang, kinta.
Kinta, kinta.
Hanggang kinta lang. Ayan, okay. Isig pa rin, no? Ayan ang mga itsura na Milwaukee nung noon, ha? Yung mga kasagsagan ni Burara. 2011 model to, eh. So, parang Burara style din siya. Next natin, syempre, si God's Grace. Ayan, mga boss. Biyaheng 13 SM. Ayan, okay.
Next is si John Paulo mga boss. Ayan, dito rin yan. Balik tayo kay God's Grace. Si God's Grace ay gawang Society All-Star mga boss. Ayan oh. Gawang Society. Ayan. So, lahat dito is pure Cavite made mga boss. Ayan. So, hindi sila natatakot sa phase out <laughs> mga boss. Ayan. Ayan. Ito naman is gawang Rogen. Ayan. Gawa ni Sir Joel Creus naman to. Ayan. So, napaka-solid din yan. Galvanized naman to si John Paulo mga boss. Next is si Unica Iha. Ayan mga boss. Biyaheng Indang Imus naman to. Alam ko is ito yung Cavite made din. Wala lang siyang nakatag. Ayan. Okay. Next natin, ito naman. Sunny. Nakalagay. Wala rin siyang nakatag pero parang feeling ko Society din to. Dahil dun sa KB niya. Ito to. Sa KB. Kasi parang ganyan ang mga gawa ng Society na KB nung araw. Ayan. Biyaheng 13 Imus. Next, ito. Biyaheng 13 Zapote. Mga boss. Ayan oh. Ito naman is gawang Society din. Maiksi lang, parang waluhan lang to. Siyempre, yung jeep ni Boss Derek. Ayan. Nosa. Ayan. Ito is gawang ano naman to. Wilmar Special. Ay, hindi. Mali. Malagueña naman to mga boss. Ayan. Gawang Malagueña. Okay. Next natin dito. Si Diwata. Kala ko Diwata Pares. Joke lang. <laughs> Ito si Diwata is gawang Milwaukee mga boss. Ayan. So, makisig din, no? Parang napaka-solid din nito. At last but not the least, si Bangis mga boss. Ayan. Si Bangis naman ay gawang Society rin. So halos karamihan dito is gawang Society mga boss. Parang mga naretoke o naremodel. Ang dami nila oh. Ayan. So, eto yung parang pinaka unang grupo ngayon dito ng traditional jeepney natin dito sa Cavite. Sa parteng Indang at saka Imus. Ayan. Indang saka 13. Ayan mga boss. So total is 19 jeepneys lahat sila mga boss. Ayan oh. Okay.
Alin? Yung motor.
Saan ba galing yung motor niyo ngayon?
Boss.
Sa inyo.
Mga sir.
Magandang hapon, gabi.
<laughs> Ayan oh. So sila yung mga may dala ng mga traditional jeepney na to. Ayan. Sir, anong dalang unit mo? Anong unit?
Yung bangis.
Yun. Yung kulay red. Nandun sa dulo. Kay sir, anong dala nyo?
Kahuli-huli ang bangis.
Diwata.
Yun, Diwata Pares Overload. Sana all.
Oh, ba.
<laughs> Eh, sir, ano makina nun? Nung ni Diwata, ano makina nun?
BD.
BD1, may turbo wala?
Wala.
Wala. Ayun. So, kita mo?
Pangkalakal lang yan.
Milwaukee, tas pangkalakal. Sana all. <laughs>
Divisoria.
Kasama natin yung may-ari ng Prodigal Son. Ayan, oh. Boss, Yun, at dumating na si Boss Gino. Ayan oh, yung na-vlog natin na Milwaukee. Ayan. Ayan sa likod oh, yun. Ito, kulay red. Ayan. Siya yung may dala atang ulam eh. Ayan, grabe dito. Solid mga boss. Napaka-solid ng mga Caviteño. Simple yan lang din pero ang kikisig ng mga traditional jeepney nila dito. Ayan oh. Diwa na naka-chrome oh. Ito pala makina niya ni Diwata.
Yun ang kuwan yan.
Ito pangkargahan lang daw to, sabi ni boss. Ayan oh.
Pangkalakal.
Pangkalakal. Kaya siya walang mga upuan. Ayan.
Eh, kakakarga lang eh kasi kakakarga lang niya. High and low ito.
Kakabiyahe lang. High and low.
Ayan ah.
Oo nga no. Ayan oh, dalawa cambio.
High and low.
Ayos. Ito ano model to, sir?
2016.
2016. Ayan. Ang kasabayan gawin nito yung Alila.
Alila.
Alila ni Boss Danny. Yung binabiyahe ni Boss Danny. Ayan.
Yun ang kuwan ko.
Oh, ito napaka-solid oh, mga boss oh. Si Diwata ng Milwaukee Motors.
Oo.
Ayan oh. Yun. Ito ang Diwata na makisig. <laughs> Di ba? Ayan, yan, yan.
Tsaka ito mo, lowered. Sagad ang lowered.
Oo, oo.
Tamo, tago ang gulong. Kaysa kanila.
Oo nga, no?
Tamo.
Oo nga, no?
Aba, oo, tingnan mo.
Oo nga, no? Lowered nga, oh.
Eh, hindi yan, wala yung lowering lock.
Bagsak ang kaha, no? Mm.
Pag kinargahan ko yan, hindi na side yung saya.
Ah, ganon?
Oo. Ito.
Ano molye gamit mo, sir?
Tanso, ang
Tanso. Ay, hindi, yung molye na gamit mo dito pang NKR.
NKR.
Ayan. Tapos, ayan, no? Nakatanso pa na. Ito yung basyo, no? Kung tawagin, no?
Basyo.
Basyo.
Ito, ayan ang... Eh, tamo. Awa ng Diyos ito. 7 taon, tamo ang kisame, hindi nagbabago.
Ah, buo pa rin, no?
Oo. Oh, pinangkakalakal yan.
Hmm. Ito yung kanyang loob, mga boss. Angas din, eh, oh. Talagang pangkargahan. Ilang tonelada ang kinakarga natin dito, sir?
Lima.
5.
5 tinulada.
Lagi. Oo. Tapos, binabiyahe natin sa Divisoria. Ano kadalasan yung mga kinakarga natin dito, sir?
Santol, nangka.
Langka, tsaka santol. Ayan. Pag harvest time, no? Tapos babiyahin Divisoria.
Divisoria.
Gano'ng ilang oras natin kinukuha pagka ganun? Gabi natin binabiyahe ba? Gabi?
Umaga, mga alas 3.
Ah, madaling araw. Madaling araw.
Hindi, mga alas 3 ng hapon.
Ah, hapon. Okay, okay.
Para maaga, makabalik agad. Kuminsan, nagdadalawang biyahe ako pag maraming kalakal, nagdadalawang biyahe ako ng Santol.
Mm. Iyon, no? So, napaka solid pala nito. Ang laki ng naitulong sa inyo nito ni Diwata, no?
7 taon.
7 taon na, no? And still counting, sir, no?
Oh. Oh.
Ayan, okay. <laughs> Okay.
Talaga, oh.
So, dito tayo. Thank you, thank you, sir.
Okay.
Okay. Baka may babatiin ka, sir.
Texan Pride. Thank you, vlog namin.
Ayan. Sino pa? Baka meron pa.
Mga pamilya ko.
Ayan.
Thank you.
Okay. Sino pa? Baka meron pa. Thank you, sir.
Wala na, wala na.
Thank you, thank you.
Okay.
Okay. Namakyaw sa dali si boss, oh. Naol.
Papadighay.
Ayun, oh. Boss, shoutouts. <laughs> Ayun, oh.
Shout out!
Sir. Ayan, yan, yan.
Shout out sa mga tropa.
Ayan. Vice! Si Vice, oh. Ayun.
Prodigal Daddy.
<laughs>
Pare kong walang niya, oh. Hindi na naubos magpagawa ng jeep.
Oh.
Ngayon, galing na naman kay Milwaukee, putya.
Papagawa na naman.
Oo, oh, hindi pa natatapos yung kay Rojan Motors eh. May Milwaukee na naman pinagawa ngayon.
Ay, sana all. <laughs> Sana all talaga.
Hindi na bumibiyahe, puro pagawa na, puro pagpapabuo ng jeep.
Ninalibangan niya, no?
Oo, oh, libangan na.
Ayan, dito na sila. Kakainan na sila, mga boss. Ayan. Si Balasik, mga boss, oh.
Ayun yung kay madam, oh. Kay kanya yung teacher. Ayun, yung madam.
Sir. May isa, eh, madam. Hindi pa.
Wak, wak.
Boss Gino.
Wak, wak.
Wak, wak, wak. <laughs>
Oy. Wak.
Ayan. Napakarami nila rito, mga boss. Binaba nyo na pala yung motor. Oo. Nagulat ako eh. Sir. <laughs> Boss.
Shout out sa asawa ko.
Buti pinayagan ka, sir, no?
Oo.
<laughs>
Nagsabi. Hanggang anong oras? Ang tanong.
Eh, pinayagan hanggang anong oras?
Pinayagan. Kumbaga marami tayong idea na makukuha.
Yun, no? Hanggang 12, oh.
Bago tayo mag-finance.
Ayan. So, ito.
Erwin.
Yun. Si boss ang presidente. Boss, shoutouts. Baka may mga babatiin ka.
Shoutout po sa aming pamilya at sa mga tropa, Countryman, Safeway.
Ayan. Yun. So, sa mga hindi pa nakapanood, uploaded na yung episode ni boss sa ating YouTube channel. Ayan. Siya yung may-ari ng Countryman saka Crossfire. Sir, no? <laughs> Ayan.
Yes po. Kanila po yun.
At syempre, siya rin yung presidente netong Cavite's Finest, no? Ayan. Cavite's Finest, sabi, police daw eh, no? <laughs> Ayan. So, napakarami nila dito, mga boss.
O, set po tayo.
Ayan, chat daw, oh. Ayan, so sa mga boss, sa mga Abang-abang lang sa mga upcoming episode ng mga jeep na to. Napakarami nila rito. Actually, hindi pa lahat is nakapunta rito.
Gabs TV, oh.
Ayan, oh.
May bigay sa akin ng back horn, no?
<laughs> Ayan, okay. Ayan, oh, syempre meron ditong isa pang dumating, oh. Si Chloe. Lancy. Ayan, yan, yan. Oh, Lancy nga. Andito yung may-ari. Sir, kamusta? Anong model to?
Boss, kamusta? Ha?
<laughs> Anong model to?
98 model, original Society.
9 Orig na society.
Original Society.
No? So talagang halos lahat kayo rito, mga naka-society, no? Marami talagang gawa si society nung araw.
Oo, maganda, maganda kasi ang quality ng Society.
Nung araw, no?
Oo, yung tindig pa lang niya, yung mga suspension niya, maganda, maganda ang kanyang mga pangilalim.
Magaling magkasatan din talaga, oh.
Magaling, oo.
Ayan. So,
Tsaka mga ano niya, ang lata niya, lapat na lapat.
yun. Kaya kumbaga yung society nung araw dito is talagang pumutok.
Oo.
Ayan. Eh, may society pa ba ngayon?
Kaya hinahanap namin ngayon. Ha?
May society pa ba?
Meron pa rin na nagagawa pa rin sila.
Meron pa? Gumagawa pa. Ayan. So, ito is, ayan nga. Ano makina nito, sir?
BC1 lang yun, boss.
BC1, no?
Oo.
Ayan. Ayan yung mga kadalasan kinakabit nung 90s, eh, no?
Oo.
Kumbaga ito yung pinakamalaking makina nun. Saka BC2.
Maganda, oo.
Ayan. So, ito is, ikutan natin na isang matindi, mga boss. Ayan, oh. Ayan. Ilang seater pala to, sir? 8?
9-seater lang.
Ah, 9. Ayan, oh. Sir, ito, noong nakuha nyo to, o nung dati pa, eh, maraming abubot to, no?
Oo, boss. Loaded yan nung nakuha.
Loaded, no?
Oo.
Ayan, hindi, ano, hindi, ngayon kasi uso is clean look na, eh, no?
Clean look na, oo.
Oo. Pero nung araw, puro fog light pa to.
Loaded, oo. Pati yung globe niya, yung mga headboard, kumpleto.
Okay, may mga running lights pa na, ano, ayan.
Oo.
So, nakakatuwa lang kasi itong jeep na to is isa rin sa mga humubog sa alaala ko nung bata. Ayan, Society All-Star. Napaka-solid niyan. Sana mapuntahan ko din ang talyer niyan soon. Ayan. Bukas pa, sir, no? Bukas pa naman.
Bukas pa, oo.
Gumagawa pa sila.
Oo.
Pero ang mga ginagawa nila, sir, is parang yung mga ano na ata, yung mga modelo na, no?
Modelo na, oo.
Oh, hindi kamukha nito.
Pero ako, mini-maintain ko yung pagka-stock ng Society.
Totoo yan. Yan.
Oo.
Dapat yan na, kumbaga, totoo.
Kasi mas stock, mas mataas ang value.
Ayan. Kumbaga, purista, kung tawagin, no?
Oo.
Ayan, okay. O sir, shoutouts. Baka may mga babatiin tayo.
Salamat sa samahan ng Cavite Finest. Salamat sa pagdalaw dito sa Cavite.
Iyon, no? Ayun.
At sa Tropang Society, sa lahat ng mga jeepney lovers dyan.
Ayun.
Saludo tayo, sama-sama.
Okay. Sir, baka meron pa. Baka may mga pahabol pa na babatiin tayo.
Sa mga Team Lancy, sa mga, siyempre, sa mga pamilya na suporta sa aking hilig sa pag-jeep.
Iyo. Hilig. Iyon.
Yan.
Maraming maraming salamat sa inyo, sir. Ayan, okay, okay.
Thank you, boss. Thank you.
Yun, at syempre tapusin na natin tong ating vlog, mga boss. Napakarami na rito, napaka-solid ng Cavite. Actually, lahat sila dito is nagpapaganda at nag-aayos pa ng kanilang mga unit, mga boss. Ayan, so ganyan lang dapat. Ayan. So, maraming salamat sa lahat ng mga nanood sa akin since day one. Ayan, at marami pa tayong upcoming episode. So, paano? Kita kits! Babush!